Ito ang mabilisang pagtalakay kung pwedeng kaltasan ng employer ang utang ng isang manager mula sa kanyang huling sahod. Okay, pag-usapan natin yung sinasabi ng batas at Korte Suprema. Pwede bang kaltasan ang huling sahod, 13th month at terminal pay ng manager para sa utang niya sa kumpanya? Importante ito para malinaw ang rules, di ba? Una, tandaan, ang mga manager based sa PD 851 at jurisprudence, karaniwang hindi kasama sa mandatory 13th month pay. Makukuha lang nila yan kung nasa kontrata o company policy talaga. Pangalawa, pwedeng mag-offset o kumaltas si employer mula sa huling sahod at terminal pay ng manager para sa utang niya.
What's up? Papasyal kami.
Payag yan sa ilalim ng legal compensation sa Civil Code. Gets? Panghuli, pero may kondisyon ha. Hindi to basta-basta. Dapat yung utang, malinaw, tiyak na ang halaga, at dapat nang bayaran. Kailangan din ng tamang papeles at syempre, di dapat labag sa labor laws natin. Kaya, in short, pwedeng kaltasan ng employer ang utang ng manager mula sa final pay niya. Pero yung 13-month pay, iba yun. Di naman yun usually para sa kanila, by law. Basta laging sundin ang tamang proseso. Mag-subscribe para sa iba pang mabilisang talakayan.